Isang zoo sa China, kinulayan ng balahibo ng mga chow-chow para magmukhang tigre. Mga chow-chow sa China, kinukulayan ng mga balahibo upang magpanggap ng ibang uri ng hayop. Ang buong kwento, eto, isang zoo sa Taizhou City sa China ang umamin sa kanilang ginawang gimmick matapos silang kausapin ng isang local media. Ito ang Qinhu Bay Forest Animal Kingdom na kung saan merong matatagpuang mga aso na ang breed ay chow chow. Ang kaibahan nga lang ay ang kulay ng mga ito. Hindi plain brown, white o black, kundi orange and black. Ang mga aso na ito ay merong uploaded video sa Douyin o ang Chinese version ng TikTok kung saan makikita ang mga ito na paikot-ikot sa loob ng kanilang encounter. Pero hindi nagpalinlang ang mga netizen sa napanood na video ng mga aso at meron pang nag-comment na sa malamang daw ay hindi pinaliliguan ang mga aso para hindi kumupas ang kulay ng mga ito. Aminado naman ang nasabing zoo na ang mga aso ay kinulayan lang ang mga balahibo ng orange at black at hindi talaga mga tunay na tigre. Sinabi rin nila na hindi ito mapanganib para sa kalusugan ng mga aso dahil profesional ang nagkulay sa balahibo ng mga ito. Samantala, hindi pala ito ang unang beses na nangyari ang kaparehong insidente. Ang matindi pa ay nagdemand ang mga bisita sa zoo na ibalik ang kanilang bayad. Ang pinuntahan kasi nila na zoo sa Guangdong, kinulayan lang din ng balahibo ang mga chow-chow para naman magmukhang mga panda. Ikaw, gugustuhin mo rin bang bawiin na lang ang entrance fee na binayaran mo sa zoo kung ganito ang makikita at dadatnan mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.